So sa akin po, labanan yan ng computer apps. Pero ang nakakatawa nga, eh, ang gobyerno naman, hindi man lang gumamit ng kahit anong app. Sa panahon na teknolohiya talaga ang inaasahan natin para mag-determine kung meron deepfake or wala. Alam mo, napakabuti na yung mga apps na yan. Ha? Kasi nung minsan, may nahuli kaming justice na nag-plagiarize ng court uh, decision ng Supreme Court, no? Eh, talagang na-detect namin yan dahil sa isang computer app na ginamit namin to detect plagiarism na ginagamit ngayon ng maraming pamantasan sa Amerika at sa Pilipinas, no? So, ganyan din po ginamit namin. Nandyan ang teknolohiya, bakit hindi mo gamitin? So, hinahamon ko ngayon ng N B I, ang D I C T, ba't hindi nyo gamitin mga computer apps nang malaman natin kung deepfake nga yan o hindi? Pero sabi po ng Deepware, at hindi naman po ako, wala akong dahilan para pagdudahan ang teknolohiya ng Deepware, eh wala pong deepfake or A I na ginamit dyan sa pulveronic video na yan. Pero ang dapat magsalita na ang presidente. Ano ba talaga? Ikaw ba ay addict or hindi? Punto mga kaibigan, no? Ngayong unang-una, may deklarasyon si presidente na mayroon siyang nakitang ebidensya nung siya mayor pa na gumagamit ng pinagbabawal na gamot ang ating presidente ngayon. Pangalawa, si Agent Morales na nagsabi na meron siyang uh, confidential agent na nagpakita ng ebidensya na nung minsan ay gumamit ng pinagbabawal na gamot ang ating presidente. At ngayon ang video na pumasa naman, no, sa deepfake analysis ng Deepware ay nagpapakita ng isang uh, video na mukhang si presidente gumagamit ng white powdery substance na tinatawag natin pulburon. So ngayon, dapat magsalita na ang presidente. Ano ba talaga? Ikaw ba ay addict or hindi? Bakit? Eh, una-una po, kabahagi yan sa karapatan ng impormasyon ng mga taong bayan sa mga impormasyon na makakaapekto sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Bakit? Eh kasi kapag ikaw po ay drug addict, makaka-impluwensya yan sa decision mo kung ikay makipaggera sa pangalawang pinakamalakas na bansa sa daigdig, ang China. Makakaapekto rin yan sa iyong kakayahan na bigyan ng solusyon ang mga problema sa taong ba- ng ang taong bayan, kailang, gaya ng nangungunang problema, yung patuloy na pagpataas ng presyo ng mga bilihin. At saka siyempre yung kakulangan ng trabaho at yung mababang sweldo ng mga manggagawa. Makakaapekto po yan. Kaya kinakailangan bigyan na ng kasagutan ang taong bayan. At hindi po sapat kung kayo po'y magtatanggi. Kinakailangan po eh gamitin din ang siyensya. Meron po tayong hair follicle test para nga po malaman kung totoo na kayo po ay gumagamit ng cocaine. Ulitin ko po ha, wala pa po akong sinasabi na talaga pong adik ang presidente kasi hindi pa po yan napapatunayan. Pero ngayon po, meron ng tatlong dahilan para sumagot na ang presidente at para mag-undergo ng Hair follicle test. At ang pinaka-latest nga pong kadahilanan kung bakit dapat gawin yan ay yung polvoronic video na linagay ko sa Deepware, isang computer app para malaman kung meron ngang uh, A I na ginamit at yan po ay deepfake na tinatawag na hindi naman po, eh yan po ay sapat na dahilan na para nga magpasinungaling, hindi po tatawanan lamang at hindi sasabihin I will not dignify that with a response, o di naman kaya mas mabuti magpa-drug test na po tayo.